Hi guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, sa katunayan po guys, nandito po kami sa terminal ng Ormoc. Naghihintay po kami ng bus, sasakyan para sa Tacloban. Nandito po kami ngayon ni Zia sa Ormoc. Napauwi kami ng bigla. At tapos, uwi din po kami mga mamayang madaling araw din. Ngayon, ang oras po is mag-alas 4 po ng madaling araw. Kararating lang po namin dito sa Ormoc. At wala pa pong sasakyan papuntang Tacloban. Kabababa lang po namin ni Zia ng, ayan, minibus galing Isabel. Umalis po kami ni Zia kagabi doon sa bahay is alas 7. Tapos makasakay po kami ng barko mga alas 9:30. Umalis naman po yung barko is 15 to 10. So bali napaaga po yung dating namin po doon sa Isabel. Tas timing naman po meron nang naka ano doon na nasasakyan na naghihintay para Ormoc. Ayun, nakasakay kami agad. Tas umalis mga alas 3:30. Ayan. 15 para alas 4 naman, nandito na po kami sa Ormoc. At ang sarap po ng tulog ni Zia doon sa barko dahil hindi marami po yung pasaheros at saka nagdala po talaga ako ng parang pranila na pang gagawing banig para mahigaan ni Zia. Ang sarap po niya ng tulog doon sa barko. <laughs> Ha? Umaga? Magandang umaga na ngayon kasi madaling araw na. Aga na po, aga na po yan na. Ba't ko daw sinabing magandang umaga? Madaling araw na po. Alas 4. Yan, makakapasyal saglit si Zia sa Tacloban. May importante lang po tayong sadya sa Tacloban. At ako lang po sana yung uuwi. Isinama ko na lang po si Zia dahil walang magbabantay kasi may magtratrabaho doon. Hindi kaya ni Papa Bitz na mag-asikaso. At saka nakamonitor naman din po doon yung mga trabahador. Monitor po ni Mama Walin. At saka si Creslin at Sansan, papasok din po yun. Inihanda ko na po yung susuotin nila ngayong araw. At yun lang, hindi po matatalian ng buhok si Creslin dahil wala po tayo doon.
Nakapasyal si Zia ng Tacloban. Sing hi po, guys. Magandang buhay.
Hi po, guys. Magandang buhay.
Sabi niya po kanina sa akin, salamat po, hindi daw siya sumuka. Pero nung papunta na po kami dito sa Ormoc kasi malamig. Nakabukas kasi yung ano, bintana, malamig na malamig. Ayan, siguro pinasukan yung ano, yung sikmura niya. Sabi niya susuka daw po siya. Nakasuka po siya, kunti lang. Tabi-tabi po sa mga nanonood na kumakain. Kunti lang naman. At saka naubos po yung ano, yung tubig niya. At wala pa ditong bukas na tindahan, sarado pa. Yan, mga sarado pa yung mga tindahan dito. Dahil mag-aalas 4 pa lang. Mabuti sana kung meron na sasakyan dito na naka ano, nakaabang or nakaparada papuntang Tacloban. Maaga-aga pa po tayong makakarating sa bahay. Yan, napakatahimik pa po yung terminal. Isa pa lang po yung nakaparada na van para Isabel. Yung nandoon, ewan ko kung para saan yan na ano na bus. Nandito tayo sa terminal ng Ormoc. At yung katapat nito is Robinson. Dito lang po tayo dahil may music banda doon. Libot-libot lang muna tayo habang wala pa pong sasakyan. Yan, dito po naka ano, nakaparada yung may mga van. Palompon, Villaba, Naval, Tabango, dito po. Ewan ko kung anong bus ito na padating. Para saan na bus 'to. Malayo ang biyahe niyan kasi ano, GFB Tours. Lalamig, <laughs> nalalamig yung kamay ni Zia. Ayan po yung Robinsons ng Ormoc. Parang kagaya din doon sa Tacloban, pero mas sa Marasbaras. Mas malaki yung Robinson doon sa Marasbaras, sa isang terminal ng Tacloban. Yan, Robinson po. Robinsons Place.
Napakatahimik pa po yung ano, yung kapaligiran. Maghahanap po tayo ng kape. Ah, nandito pa yun. Nandito yung ano, yung may bukas. Magkakape muna kami ni Zia dahil malamig yung umaga. Buti na lang hindi po maulan dito. Ewan ko sa Tacloban kung maulan. Kasi kahapon malakas ang ulan at saka hangin. Yan, pandesal at saka tinapay, kape. Yan, may para-Tacloban na po, kararating lang. Tsaka, ayan, nakabili na po kami ng kape at pandesal. So, dito na lang po kami sa bus mag-ano, magkakape ni Zia. At humingi po ako ng silupin para susukahan ni Zia. Opo. Ha? Uy, didi la, didi la. Ay, nangadto. Kape muna. Yan, paalis na ang bus.
Round trip na punta ko, no?
Alas 5 na po ng umaga. Nandito na po kami sa Limon. Stop over muna. Limon na lugar. Medyo malayo-layo pa sa amin. Ayan si Zia, nagising na naman po siya. Nakatulog po si Zia. Nagising kasi tumigil yung bus. Tatanong kung saan na kami. Nagtitinda ng taho. Hinahanda na po yung ano, plastic niya dahil nasusuka na daw po siya.
Tara, Win, takbo ka na ito, Win.
Ayan, lumiliwanag na po yung umaga.
Sleepy, sleepy. So, ayan, nakarating na po kami dito sa terminal, another terminal ng Robinson sa Marasbaras. Tas magpapasundo po kami sa asawa ni Rosan, si Paul. Maglalakad-lakad lang muna kami papunta sa eskina. Nagdiretso po kami dito sa may terminal kasi CR na CR na po ako. Kasi malamig yung ano, yung hangin. Nilamig tayo kaya CR na CR tayo. Yan yung ano, yung Robinson po dito sa Marasbaras. Maganda. Magandang morning po ng Marasbaras. Lakad-lakad muna kami ni Zia habang hinihintay namin si Paul. Maglalakad-lakad lang muna kami. Mas malaki po ito na Robinsons kaysa doon sa Ormoc. Sarado pa. Wala pa po yung sundo namin. At saka mayroon na pong Tomeco doon. Tatawid na lang po kami. Baka hindi makadala ng helmet si Paul. May Tomeco na po. Yan, namamara. Aabot na po kami ng Coca-Cola. Wala pa po yung magsusundo sa amin. Natutulog pa daw. Sabi ko kay Rosan, kung tulog pa, wag na lang. Maglalakad-lakad lang muna kami ni Zia papunta doon sa may gasolinahan. Mag-aano lang po tayo kung ano yung masasakyan natin, multicab para Manlurip or San Jose lang na hanggang doon lang sa rotunda ng San Jose. Reklamo na ng reklamo. <laughs> Nagrereklamo na yung kasama ko. Nagrereklamo na yung kasama ko. Sakay na daw tayo, sakay. Sabi ko doon pa tayo sasakay.
Hindi dito. Nandito na ulit tayo sa bahay. Nakarating na po kami. Tapos si Sia nandun sa taas. Diniretso niya po si Piyang. Mga tulog pa yung mga tao dito. Ayan yung dalawa. Nagkita na sila.
<laughs>
<laughs> Si Iskidi at si Sia.
Ate Christine.
Ha? May pasok kay Ate Chrislyn.
Meron klase.
May pasok.
Agay, matag! Amon adi tempo mo. <laughs> Ayan, siya. Sulod na siya. Tani bar.
Ayan, nandito po tayo kila Mama Pix. Nakikikain po tayo. Tapos yung ulam natin is bulad galing Katmon, Cebu.
Cebu.
Yung bulad din namin galing Katmon.
Kadamo na at.
Tapos pagdating ko ng Tacloban, bulad pa rin galing Katmon.
Bulad pa rin.
Thank you po kay Ate Bitsy sa bulad. Ayan, Ate Bitsy, naka-ano po ako. Nakatikim po ng ano, ng bulad.
Damo na, dili pa damo na.
Mainit pa. Si Sia nandun kay ano, kay Rosan. Doon po siya kakain sila ni Piyang dahil yung ulam nila is gatas. Bear Brand. Tas nandito si Dindin, kakain daw po din siya, nagpapasubo. Paano ko masusubuan is nag-ano ako ng harang. Sabi niya, ayaw hito.
<laughs>
<laughs> Ayaw ko no hito. <laughs> Ayaw niya dahil may harang. Na hihingi na daw lang siya ng ano, ng prito.
Hingi na siya ng prito.
Tali na gud.
Daw, ako. Daw, tayo pilito.
Adi man. Pilito.
Pilito.
<laughs> Hihingi siya ng pilito.
Ay ka man makaon.
Iyo.
Dito.
Amon, anay, ito plato.
Oo. Pilito. Pilito.
Alas 10:30 yung oras.
Pilito. Di ka titimo.
Hay ka nakaon na to iyo nga di.
Oo.
Pero nakanon Mama Dakz na to kanon.
Ay, ano?
Oo, natulog pa ako.
Ito na lang iyo.
Ito na iyo pag
Wala na ka nun. Wala na lang bulad. Ito na, silupin jeep.
Di ako.
oh, no.
Dili. Humila iyo ha. Ate.
Dili! Ata nga to, mama.
Ato ni mama kaon nga to dali.
Sing makaon ako. Sing kaon ako, mama. Adi akong sula. Kay waray kanon na. Huy, pa ka di. Dada, di, dada. Dada. Hihingi na lang po siya ng pilito. Kasi wala pang kanin. Yung kinain ko yung bahaw nila, ano, Mama Pix.
Nagsaing pa lang po ako.
Nagsasaing pa si Geneva.
Thank you, kwak kwak.
Nagutom na po ako dahil hindi po pa tayo kumain mula nang umalis tayo ng
Thank you, wakwak.
Wow! Thank you.
Kaon ha.
Sugod.
Igbawa kay baying harawan dun misa igbawa.
Tapos hinahanap na po ako doon ng trabahador dahil hindi nila alam na umuwi po ako. Na-surprise po sila na wala na ako doon. Tapos bukas makikita na naman po nila ako doon sa ano.
Yan, nakapagsaing na po ako ng tanghali.
Doon lang. Pasyal-pasyal pag may time. Marami pong magugulat na nandito ako sa Tacloban.
At yung bisita po namin.
Gutom.
<laughs> Kumakain po yung ulam niya, yung ano, dilis.
Galing Cebu.
Tsaka ano, danggit.
Ano? Okay? May bulad diyang akuan. Ang bagan, tamban tuloy.
Starfish, ano?
Nga bagayan, galunggong nga diri mapag-ad.
Ama, di rin na siya Mama Dakz.
Ay na. Amo na akong gin preprito. Diri no sa pabagan kuan niya.
Galunggong.
Bugos siya. Tamban tuloy. Pagi mapasuman.
Amo, adi. Galunggong maninikon.
Usa pa, usa pa.
Oo, amo na ito nakuan.
Mainit. Pinapagpawisan tayo dahil yan. Maanghang.
Parang, kuan?
Ang maharang niya, bisan mag-green pa.
Green.
Wala tayong hangin dahil wala po kaming kuryente.
<laughs>
Nakasolar lang po kami.
Ay, hindi namin sila. Ba't diri ba lubat?
Aman yun ako nakitaan. Pwede ka di makakita.
Kaparong nga nilubat.
Ato.
Pero may dako gin-charge nga usa kagabi. Ba't nga ini? Tag 2 hours na yung Mama Dakz na lubat dayon.
2 hours la.
Oo. Tapos parang may kaya.
Ayan, hapon na po guys. Nakatulog po tayo. Tapos andun si Sia, sinama ni Rosanna at saka ni Francia. Sinusundo si Iskidi sa school. At nagpunta po tayo dito sa likod dahil yung kapatid ko nawalan po ng manok kaninang mga madaling araw. Ipangalawang araw na po daw ngayon na palagi po siyang kinukuhaan ng Manok na tinalian. Inaatake po pag madaling araw, sa oras na po ng kasarapan ng tulog. Siguro binabalik-balikan lang po siya dito kung saan po yung manok niya nakatali. Dahil hindi naman po dito nakabakod dahil doon highway, kalsada, dinadaanan. At saka hindi naman po talaga dito daanan ng mga tao. Sila-sila lang naman yung dumadaan dito, shortcut, papunta doon kay Tatay Pili. Kaninang umaga, pagdating ko, parang nagsisermon yung kapatid ko dahil yun, nawalan na naman po siya ng manok. Nung unang araw daw, ito, dito, yung manok dito niya nawala. Yan, wala na pong nakatali dito. At saka parang sinasadya at saka alam yan, nawala. Tapos kaninang umaga naman is dito. Dito daw. Ito. Ayan. Wala nang manok na nakatali. Ayan. Dito naman. Sinusunod-sunod. Iwan ko kung sino po yung mabubuting tao ang kumukuha dyan. At alam na alam. At hindi po gumagamit ng tsinelas. Nakapaa lang na para hindi siguro maririnig yung ano, yung ingay ng tsinelas niya. Kasi ayan po yung mga manok niya. Yan, nakatali. Hindi naman po nagsasabong yung manok hindi naman po yung kapatid ko nagsasabong. Ano lang po niya mag-alaga. Yan, may mga manok diyan, oh. Sunod-sunod diyan, may mga manok. Tas ito bakante na. Ito. Wala na pong manok diyan, nakapwesto. Mamaya, iwan ko kung saan naman banda yung kukuhain. At ipinakita ko naman po ito sa inyo nung nandito po ako, na marami po siyang manok. Kaso lang, inaano, ninanakaw lang. Inaalagaan ng kapatid ko, tapos ibang tao lang po yung nag-aano. Ayan po. Ano? Ha?
Maraming manok. Ah, lumakat na. Ah, si Ronald, kinukuha yung ano, yung cellphone niya kasi naka-charge dahil nakiki-charge lang po kami dito. Nagbiyahe na siguro si ano, si Totoy. Naka-lock na. Hulata na la, Angel, pag-uli, magawas na to ada. Oh, maraming manok siya. Tapos halos paro-pareho lang yung ano, yung balahibo. Yan. Maraming pwede ng ano, katayin, pang-ulam. Tsamba naman po yung kumukuha. Walang mga puso. Kumukuha ng manok na hindi sa kanilang alaga. Tas yung mga saging niya po dito, may bunga kahit payat yung ano, yung puno. At kahit humihilig. Parang may bukid din kami dito. Meron po siyang tanim na kamuting kahoy, kamote. Mahilig kasi yung ano, yung kapatid ko magtanim-tanim. Namana po niya sa tatay ko. Kasi nung unang panahon, marami, maluwag po yung taniman namin. Nung hindi pa inaano ng may-ari. Kini-claim. Nagkaroon din po kami ng palayan. At dito po yung tambayan ng ano. Nandito yung asawa ni Japon at saka dalawang kidos. Tas yung motor ni Pix dito sa likod nakaparada. Ayan. Si Mama Pix yung gumagamit sa paghatid sundo sa mga bata. Ano yan? Ha? Basura?
Opo.
O sige, doon mo i-ano, ilabay. Na-approve ka pa. Tapos na yan umisnak ng ano, ng iraid. Pag nandito ako sa Tacloban, dikit yan ng dikit sa akin. Nag-aaway-away pa. Natulog ka? Natulog ka? Kumaturog ka? Ha? Kumaturog, waray? Kumaturog? Opo.
At sa mga nagtatanong, bakit po ako umuwi ng Tacloban, biglaang uwi, kasama ko si Sia dahil pinasama ni Papa Bitz pag-uwi ko dahil yun nga, meron po kaming trabahador doon. Walang mag-asikaso kay Sia. Yun. Inano na lang natin sinama. At sa mga nagtatanong nga kung bakit po ako umuwi ng Tacloban, merong importante lang. Secret. Kaya, ayan, nandito po tayo sa Tacloban ulit. Hindi alam po ni Jing na umuwi tayo ng Tacloban. Ano yan? Basura? Ito, labay dito. Ito po yung isa pang ano, anak ni Japon. Magtatapon din ng basura. Yan, si Saki. Saki! Dito! Tuman! Dito labog! Tu! Tuman! Dito! Oh, sige, labog! Hindi nakakaintindi ng Tagalog. Waray. Oh, sige, labog! Sige, labog! Pang! Magagalit yung tito niyo mamaya. Diyan lang nyo tinapon sa malapit. Si Lolo Totoy. At ito naman pong puno ng saging. Ayan, astig yung bunga niya. 10 piraso lang. Pasakya, pasakya. Sakay. Sayang yung mga manok, ninanakaw lang. At mayroon po sila ditong pusa na kabarahibo ni Sanya. Pusa ni Adrian. Nying, nying, nying. Nying, nying. Nying, nying.
Ming, Ming, Ming. Ming. Ming, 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 Ming.
Wait! Di kaki.
Anong ngaran nito?
Kaki.
Kaki?
Opo.
Hindi naman yan kaki. Blackie man yan, Blackie. Ibutang-butang, kakabrason ka.
Sugod ako.
Yan ang estudyante.
Hello!
Sumama si Sia. Kunin.
Ito, taon.
Kaso lang po madilim po yung bahay namin dahil wala po kaming ilaw.
Natagi?
Dahil solar po yung ginagamit lang.
Oh, di ba?
Ba't parang gabi na piyang yung ano nyo? Yung labasan, nag-ano pa kayo?
Sweeper pa mama.
Piyang. Aw, nag-sweeper ka pa?
Asa la pa uda ako.
Ah, mo ito. Ako gyapon, pag nagsisweeper kan siya, dani ko sala.
Kami sa ini, gati, ada ako kasi hala, galing gat man.
Gin size lada.
Kikan siya man. Yan. Meron po silang, ano't nga rin to yung kikinaon?
Ice candy.
Ice candy.
Ice pop.
Ice pop.
Ice candy.
Huh.
Makapoy.
Kam ni Rati.
At nandito si Mama Pix.
Mama, buwas na. Magtutubras na kami.
Sauce.
Yan.
Baso. Baso.
Ano man ang mo baso din ka ng McDo?
Dikit ng dikit yung dalawang pasaway.
Ano na ladto?
Si Didin at si Saki.
Si ate ko nala, nagbulig ako. Nino pa ito na parang pwede ka, babae.
Waiting po din sa papa nila.
Oh. Pero mama nabulig ako.
At si Ronald naman is aalis.
Ray! Dali!
Pupunta doon kay Duday.
Didi!
Then, aalabas na Ilando.
Madilim po yung bahay namin.
Sige.
Maliwanag lang po sa labas kasi may ano pa doon.
Ay, aalabas na ni Dahilando.
Merong pang sikat ng araw.
Saka, ayaw din na kaya Dahilando.
Ay, pagsultim ka mo.
Nasiring man sa akin, nasiring, nasiring.
Si Ate Piyang.
Ah! Ano ba mabudok kay nawara?